Magandang araw sa lahat! Ngayon, ikukwento ko sa inyo kung bakit ang Romeo Must Die ay dapat pa ring panoorin ng lahat ng mahilig sa action movies. Balik tayo sa taong two thousand, noong ipinalabas ang obra maestra na ito kasama sina Jet Li at Aaliyah. Una, pag-usapan natin ang mga labanan. Pinakita ni Jet Li ang kanyang husay sa martial arts. Ang mga labanan ay mahusay ang koreografiya, parang sining ang bawat suntok at block dahil sa kung fu at wire fu techniques. Natatandaan niyo ba nung lumilipad si Jet Li? Parang walang gravity. Astig talaga. At si Aaliyah, ang galing niya. Ang kanyang karakter na si Trisha O'Day ay elegante at malakas. Ang ganda ng chemistry nila ni Jet Li, kaya mas naging emosyonal ang mga eksena. Hindi lang ito basta action movie, mga kaibigan, may puso rin ito. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang kwento. Ito ay modernong bersyon ng Romeo and Juliet ni Shakespeare na naganap sa mundo ng mga gang sa Oakland. Pero huwag kayong mag-alala, hindi ito romantic drama. Puno ito ng pagtataksil, paghihiganti, at mga plot twist na tiyak na magpapatense sa inyo. At ang soundtrack, ang ganda. Hip-hop at R and B music mula kina Aaliyah, D M X at Timbaland. Nakakaindak ang musika. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kontrabida. Ang gagaling ng mga kontrabida dito. Sina Isaac O'Day na ginampanan ni Delroy Lindo at ang malamig na si Kai na ginampanan ni Russell Wong ay nagdagdag ng thrill sa pelikula. Kapag sila ang nasa eksena, alam mong may mangyayaring matindi. Ang Romeo Must Die ay hindi lang basta action movie, kundi bahagi na ng kasaysayan ng pelikula. Pinagsama-sama nito ang mahusay na mga artista, matitinding labanan, at soundtrack na hanggang ngayon ay nakakabilib. Ito ang nagbukas ng daan para sa mga action movies na naghahalo ng iba't ibang genre at estilo. Kaya kung matagal na kayong hindi nakapanood nito, o hindi pa ninyo ito napapanood, panoorin ninyo ang Romeo Must Die. Hindi kayo magsisi. Parang roller coaster ride ang panonood nito, mula simula hanggang katapusan, at hindi pa rin kumukupas ang ganda nito. Hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan ninyo ang pagbabalik tanaw na ito, mag-like at mag-subscribe sa aking channel para hindi ninyo ma-miss ang susunod na exciting na review ng action movie. Paalam!